Eh, kunyari, huli mo yan.
Ay, ito yung pusit na maliit, oh. Alam, ang ganda.
Mura lang yan.
Quality niya. Kasi po yung talaga ng isda sa Manila, galing kay iba't ibang probinsya. May mga daw dito, talaga sa ano. Pare, ako na yun, yung talong ko, oh. Hindi mo, yung tamban. Yung ginagawa sardinas po. Sardinas na po. Oo, oh, isang na pareho.
Yan ang tatlong idol ng Fishport.
Tama natin si
Iba isa, may isa pa.
Si Romeo Catacutan. Ang dami ng follower talaga niya ito.
Thank you po. Isang planggana binuro ang
Dito po kayo sa ano?
Sa DEA. Sa DEA po kami, sa DEA.
Salamat po, ha.
Idol, ihanap mo nga ito ng mapapangasawa.
Lucena, Lucena. Mga idol lahat yan, oh. Good morning. Ano, ang dami isda, oh.
Po kay Idol.
<laughs> Ang dami yung nahuli, ah. Sariwa, no? Dol. Ang dami, ano. Good morning, good morning. Ay, ito malaki, idol.
Ano po, aray, pagka pinuno ng Pangulo.
Ito, pare.
Layo mo ng pinanggalingan mo pa eh.
Oo, oh, Pampanga pa eh. Ay, yeah, idol, ah.
Oh, sir, mabuti mo. Ay, good morning, good morning. Walang kawalang kamatayan ng tilapia.
Sige,
Boss, magpicture nga tayo, boss.
Sige, idol, ah.
Thank you po, kuya.
Nangyari sa spot lang, oh.
Ay, ano yan?
Tatarim ka.
Followers si Pini.
Ipon.
Bangus Batangas po, Talisay.
Dito wala. Walang kamatayan. Tilapia nga. Idol. Idol, pwede pakibuhat? Pwede kong buhatin. Buhatin ko lang. Idol. Dito ka dyan. Doon ako. Dami. Ibigay lang ang video mo. Ang dami, oh. Diyan, diyan. Diyan, ah. Huwag mo na.
Ay, labas mo itong tatlo ito. Sama na, sama na ito.
Tuloy nyo na lang.
Kurang! Isa!
Para si Idol ay masarap ang almusal.
Tayo pupunta pagka tayo napapasyal. Tayo magpipiknik.
Ang gusto ko rin matikman yung buro.
Yung buro, yung linggo na hindi kinakainin, yung buro. Hindi po, pagka po liwanag.
Boss, 5 kilo to, rumpin malaki, oh.
Kanina yan.
Malambot, boss. Boss, 11, 11.
Boy, sa una yan.
Depende po sa kasi mura po kuha namin, idol. Ako'y mura pati. Ako pati mura magbenta, idol. Malaki lang ito eh. Sarap na ang isda yan, ano?
Ay, napakasarap po nito. Isdang bato ito.
Idol. Idol, yan.
Follow po ako sa inyo.
Salamat.
Ayan, kuya.
Po, pare ko, ayan, oh. Papirito po kami ng tamban. Yan, oh. Yeah. Yan, oh, tamban at saka, ano? Ano naman, ano? Dalawa sila. Ang tamban, oh. Bibili ako ng isda masarap, ano? Ay, styro ko, ha? Papulutan ko mamayang gabi, ano? Alin masarap dito, idol? Ah, alin masarap? Follow niyo po ako ron, yung Sagum Catacutan. Yung 3.4 million follower, idol. Ano? Pinapausukan na. Yan, yan, oh. Sarap nito.
Parang tinapa lang, no?
Parang tinapa, ano?
Yan, yellowfin daw yan.
Ano yung masarap dito? Ito. Ito. Ito, bigyan mo ko sa Bibili po tayo. Pampulutan mamayang gabi.